Kaya dapat ituloy kung ano yung pinangako sa bayan. Gawin. At huwag nang magpa-impluwensya sa kanyang mga kaalyado. Gawin niya na ang kanyang tungkulin ng walang kinikilingan at nakatuon lamang kung ano ang kanyang sinumpaang tungkulin bilang presidente ng bansa. At palagi nating sinasabi, sa Saligang Batas, isa lamang ang iyong tungkulin. The primordial duty of a government of which the president heads is to serve and to protect. Yan ang pangunahing tungkulin ng isang pamahalaan. Ang pangalagaan, ang kapayapaan, ang pag-unlad ng bansa, ang pagbibigay ng proteksyon at paninilbihan ng tapat ng isang presidente bilang pinuno ng pamahalaan.